Magandang umaga mga boss. Kasalukuyan tayo magroronda dito sa sapa ng Plaridel mga boss. Survey natin kung maganda ba mga boss. Ayan o. Survey natin kung ano itsura ng sapa ng Plaridel mga boss. Yan. Pakita natin sa taong bayan kung ano itsura. Yan mga boss. Ah, malinis naman mga boss. At mukha namang ayos. Ayan. Yan pong tubig na yan. Yan po tubig na yan nagagaling po sa Angat Dam mga boss. Yan. Uh, ito po nagsusupply sa mga sa mga bukirin dito sa Plaridel, Bulacan. Yan. Yan po ay kanya-kanyang direksyon. Uh, from Angat patungo ng Plaridel, then diretso ng Calumpit. Yan. Yan po ang tubig na yan, eh, may mga ano yan, may mga kanal-kanal yan patungo sa kanya-kanya mga mga kabukiran. Yan. Survey natin mga boss ang itsura ng Angat Dam. Yan, yan po, yan. At sa isang araw, pupunta tayo sa Angat Dam mga boss, uh, para mas masaksihan natin kung anong itsura ng dam doon. Yan. Saksihan natin mga boss. Yan po ang itsura ng patubig ng Plaridel. Yan, sapa po yan. Medyo ayos naman. Yan mga boss ha. Saksihan natin ang patubig ng Plaridel mga boss. Ayan. Yan po mga boss. Makisaksi tayo dito sa patubig ng Plaridel. Ayan o. Oh. Ayan. Ah, dito ako dadaan sa kaliwa. Boss, saan ang labas ng kalsada ngayon?
Wala. Bagong silang, diretso, paglabas mo, bypass.
Ah, bypass na. Yung may, yung may, ha?
Jolly, Jolly, Jolly.
Ah, doon?
Oh. Pag amang ganun, Jolly, bypass.
Highway.
Ah, doon ba? Sige. Yan mga boss, medyo malikot ang camera dahil tayo na naghumahawak sa manibela mga boss. Yan. Pasensya na sa ating pagbibideo dahil yung ating lugar na pinuntahan hindi pa rin natin kabisado mga boss. Kahit ako'y taga rito sa Plaridel. Ayan, survey natin. Survey natin ang itsura.
Sinasabi.
Ayan, oh. Ang dami rin pala sasakyan dumadaan dito mga boss. Palibasa, ano ito eh, medyo liblib eh. Kaya yung ibang mga nakamotor, dito na rin dumadaan. Siguro iwas huli. Shortcut po ito. Ang labas po nito eh, ah, Tabang Plaridel na to Santa Rita, Guiguinto, Bulacan mga boss. Yan. Nako po, at medyo umuulan ng bahagya. Patay tayo dito. Aabutin na tayo mga boss ng ulan. Ayan. Survey-survey lang. Ayan mga boss. Mhm. Marami din pala dumadaan dito. Marami din.
Ayan o. Magas- masarap mag-jogging dito. Ma, ma, ano pala eh. Mahaba din pala mag-jogging dito. Maganda rin mag-jogging dito mga boss. Pero pinagja-jogging ko doon sa may sa may Plaridel, sa may, sa may sementeryo, masarap din doon. Dito pala maganda rin mag-jogging, malinis. Mahaba ang takbuhan. Ayan mga boss, ang ating mga dakilang kababayan, mga naglilinis, yan. <coughs> Oh, may simbahan pa ng Muslim. Yung mga, yung ating mga kababayan Muslim, ito, meron, meron pala kayo itong mosque, yan o. Yan, ang ating mga dakilang mga kababayang mga Muslim. Ayan, ito. Meron pala kayong mosque rito sa Plaridel, yan o. Mosque, tawag po dyan mosque kasi ako eh, matagal din po ako nag-abroad sa Saudi Arabia. Mga, ano po, mga Muslim po ang mga tao doon. Yan. Ayan o. Dadaanan tayo sa patubig mga boss. Ah, hawak muna tayo manibela mga boss. Oh, mahirap tumawid mga boss. Mahirap tumawid mga boss. Ako, patay tayo dyan. Nawalan pa ng cambio. Nawalan pa ng cambio mga boss.
<laughs>